Yan guys, meron tayong Kia Soul. So tinowing to dito. Ayaw tumuloy yung andar. Yan. Yan. So ayaw tumuloy. Kaya ngayon na in-scan natin, wala namang lumitaw. So titingnan natin yung fuel pump guys.
Ayos na, sir, no? Parang ayaw magtuloy, eh, no?
Parang ayaw umano.
Yung gas, no?
Ayaw bumuga.
Oo. Tagal na to sa akin.
2011 yata ito sir, no?
Oo, parang 20.
Yan, so dito yung fuel pump niya guys. O, tanggalin muna natin to. So ito yung i-check natin. So tatanggalin lang tong paikot na tornilyo na to. 8. Tapos ito, so bubunutin na natin yan. Dito na yung fuel pump natin. So tanggalin ko muna tapos i-test natin. Guys, so ito guys, napansin ko. So napalitan na pala ng fuel pump to. Kaso ito, yan o, singaw. So sablay yung kabit dito. Yan. So tingnan natin. So baka mamaya singaw lang o baka magpalit tayo ng fuel pump. So tinest ko, gumagana yung pump niya. Yan, so subukan natin kabit kung tutuloy. So ito, kaya lumalabas yung o-ring niya dahil dito basag na yung lock niya. Yan, so ikakabit ko muna to. Tapos lalagyan ko muna ng strap. So subukan ko muna. So pagka hindi umubra, magpapalit ako ng buo ng fuel pump. Yan. Yan guys, nilagyan ko ng strap para hindi lumuwa. Yan, so bubuuin ko na lang to tapos isasalpak. Ito na guys, ikakabit ko na. O, subukan na natin. Yan, so huwag niyong kalimutan tong rubber dito. Yan. Yan, so ito guys. Yan. Yan. So subukan ko na ang paandarin. So tingnan natin guys kung aandar. Yan, so sana umandar.
Yan. So kung nakita nyo guys, umandar siya. So nahirapan lang nung una dahil pinunuan pa ng pump ng gasolina yung linya. So kaya nahirapan siya kanina. So ngayon na umaandar na siya. So talagang singaw lang talaga yung doon sa may pump niya. So yun lang yung pinakang problema niya. So hindi niya maibato yung gasolina na solid. Yan. So start ko pa. Yan. So one click na siya guys. So subukan ko pa. Yan, one click. So yun lang yung pinakang problema niya guys. Yung singaw na yun. Yan, so like and subscribe to my channel para marami pa kayong masubaybayan na vlog. So katulad nito guys. So salamat.